Ah, meron po bang mga kumbaga ah, projects, policies incoming ang ah, D T I, especially ang Fair Trade Enforcement ngayon pong ah, incoming holiday season, sir?
Ay, opo. Ah, first one hundred days, saktong-sakto ng ating pong bagong ah, acting secretary ng ah, Department of Trade and Industry. Sa ngayong September, ang tawag namin Sweeptember. Sweep. Isusweep po namin ang lahat ng ah, mga groceries at supermarkets sa buong Metro Manila upang tiyakin na sumusunod po sa suggested retail price at saka frozen prices.
Yun. Mhm.
Maalala nyo po, may ongoing price bulletin dahil may kalamidad sa Metro Manila hanggang almost end of September.
Opo. Mhm.
Ito po ay ah, pakikipagtulungan ng mga local price councils ng lahat ng syudad ng N C R.
Oo. Mhm.
Sweeptember ngayong September.
Yun.
Ngayon po sa October naman ay October.
Ba?
Ito po naman ay ilalabas natin sa YouTube at saka sa Facebook Live yung pong enforcement at saka monitoring ng D T I sa mga substandard at uncertified products all over the country, sa mga piling syudad po all over the country ay magkakaroon po tayo ng ah, ah, monitoring and enforcement ng mga product standards.
Mhm. Yan. Nako. Mm.
At sa November naman po, meron tayong tinatawag na Novembridge, Novembridge Tulay.
Mhm, mhm. Mhm.
Dahil ah, ipapatawag naman po ng D T I, ng Fair Trade Enforcement Bureau, ang lahat ng mga malalaking online platforms, mga malalaking malls at malalaking ah, retail establishment sa bansa, lalo na po yung mga pagkain at saka mga basic goods sa mga binibenta, upang tiyakin na ang ating pong, ah, for one week po sa November, lahat po ng mga consumers will be invited na napuntahan yung po mga booth na na itatayo ng iba-iba pong mga establishment para ayusin yung kanilang mga consumer complaints.
Galing, ah. Mhm. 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 And December, sir?
Sa December, syempre po, at ah, kahit November and October and even in December, tuloy-tuloy po ang pagbabantay ng D T I sa Noche Buena package, yung mga pagkain na nasa Noche Buena at maglalabas po tayo ng gabay or guide.
Aba.
Gayon din po, siyempre, yung mga binabantayan rin natin ng mga, mga produkto kagaya ng Christmas lights at saka mga paputok.
Mhm. Yan.